At yun na nga guys, ako po ay nakabili ng Lenovo livepods. Yan po siya guys. At ating pong bubuksan ang livepods. Yan po guys, samahan niyo po ako na bubuksan natin. At yan, dahil nakasealed po siya na binili ko. Yan po siya guys. Siyempre guys, hindi po mawawala ang manual. Yan po. Yan ang pinaka-importante na ma-receive natin. At yan po guys, meron siyang charger. At meron ding pamalit na rubber sa livepods. Yan po guys. Ganyan po siya na binili ko. Sealed talaga siya at brand new na brand new. At yan po guys, dyan po papalitan yung ano, pag ito po ay madumi na po, pwede siyang palitan. Yan po siya guys. Yan po ay rubber. So, bali white ang in-order ko. Tsaka black. Yan po siya guys. Ito po yung panlagyan ng livepods. Yan po siya. Maliit lang siya. Uh, tamang-tama siya sa pocket natin guys. Yan po siya guys. Naka-charge na pala siya. So, yan po. Yan. Ang cute niya guys. Napakaliit. At yan na nga po guys, para maprotektahan natin ang ating livepods. So, bumili rin ako ng casing. Yan po guys, yung black na binili ko. Yan. At bumili na rin ako ng casing guys, para protektado ang ating livepods. Yan po guys.
Bali, dalawa. two for fifty dollars yan guys. Ito po yung casing na isa na binili ko. Yan. Yan po siya guys, pink. Para sa puti. Kaya sa akin kasi yung black, yung si Kuromi ang binili ko para ayan, uh, tamang-tama doon sa black. So, yan po guys ang aking livepods na binili. So, yan po guys. Uh, ang bali, ang bili ko dito is two for one hundred ninety-eight dollars. Bali by one take one. Yan po guys. Tapos yung casing is fifty for two. Yan po guys. Para sa aking anak yung isa. Ayan po guys. Napakaganda niya guys. Napaka-clear. Yung ano, yung speaker niya, napaka-clear. So, sulit po yung one hundred ninety-eight dollars. Tapos Lenovo pa siya. Yan po guys. Thank you for watching. Bye-bye.